Ito na mga lodi, kami po ay namamasyal sa baryo po ng aming probinsya, no? Dahil iniikot po namin ang mga bahay-bahay ng aming mga pinsan dahil sabik na sabik na po kami na makabalik talaga dito sa kanilang mga mansyon, no? Totoo naman talaga mga lodi, no? Dahil ang bahay nila kahit dito po sila sa probinsya, mga malalaki po, no? Daig pa po kami dahil sa kanila malalaki talagang bahay at siyempre naman po yung dito sa Manila, alam naman natin limitado lang ang space. Ano din nakikita po natin ang lugar, ang palayan. Siguro kakatapos lang ito ginapas dahil po ay kabago-bago lang talaga, no? At ang mga puno ng iyong mga puno ng mga prutas at ang mga puno ng mga mangga. At dito na po naalala po dati mga maliliit pa po kami ng mga lodi na kami aking mga kapatid na nag-aani, nagagapas at nangunguha po kami ng mga palay para po mabubuhay po kami mga lodi, no. So sinurvey ko lang yan ang lugar na yan dahil sa matagal na pong panahon mga lodi, oh, tingnan nyo, umiikot ako dyan dahil na namimiss ko talaga, no, ang buhay bilang isang probinsya dahil dito po talaga kami lumaki. At dito na po kami nagkaroon talaga ng isip mga lodi. So ito po, nangunguha na po ako ng mangga dahil kaya sa bata talaga yan abutin, no. At sabi nila ay maasin daw. Siyempre naman mga lodi, isa lang talaga ang kinuha po mga lodi. At ito na po, bumalik na po kami sa bahay ng aking mga pinsan at nag-ikot-ikot na po kami mga lodi. At ito na po mga lodi, ang nakita ninyo may mga puno ng mga saging. At siyempre naman, no, kahit dito sa lugar ng probinsya, malamig talaga dahil marami talaga mga puno mga lodi. So ito na po, ang tataas talaga ng niyog mga lodi, no. Basta naalala ko noon na umakyat talaga ako ng niyog para lang may pangbaon kami. So ito na, no, dumating na po ang aming mga kamag-anak. At sinalubong po kami mga artistahin. Ay, charo, char-char lang ito mga lodi ha. Ito lang patawa para tayo ay hindi lagi na lang seryoso. At nagpapapicture po kami dyan mga lodi. At nasabi pa sa aking mga pinsan, ay, ito na, dumating na po ating vlogger. Ay, charot, mga lodi, no? Tingnan mo, haba din ang hair ko. Ang dami talaga nagpa-picture sa akin dyan, charot. Alam niyo ba mga lodi, maging proud na po tayong mga vlogger kapag nakasahod na tayo, no? So, ika na talaga matawag na vlogger dahil nakakaroon na po tayo ng sahod. Ah, tuwang-tuwa talaga kay mga pinsan. So, yung nakikita yung bahay dyan na mataas, no, mga lodi, dyan po kami nag-stay, no, mga ilang araw. So, nagpapasalamat po kami sa aming pinsan. Mga mababait po silang lahat, no, aking mga pinsan sa buong Lamak, no. So, shout out po sa Tagalamak. Proud po kami sa inyong lahat dahil mainitin ang inyong pagtanggap po sa amin at sa pag-asikaso po sa amin, no. Nalilito na lang po kami kung saan po kami talaga kakain dahil marami po talaga mga pinsan namin na ini-invite po kami kung saan kami mag-almusal, tanghali at hapunan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat ng aming mga pinsan sa buong Lamak, maraming salamat sa inyong pagmamahal. Thank you so much and God bless.